Nagsagawa ng libreng progestin subdermal implant o P S I insertion at removal ang Municipal Health Office ng Mangaldan kahapon araw ng Miyerkules bilang bahagi ng selebrasyon ng Family Planning Month kung saan aabot sa limampu't pitong kababaihan ang nabigyan ng implant habang labing pito naman ang sumailalim sa removal. Ang P S I ay isang uri ng modernong contraceptive na inilalagay sa ilalim ng balat ng braso at nagbibigay ng proteksyon na tumatagal ng hanggang tatlong taon laban sa hindi planadong pagbubuntis. Katuwang ng lokal na pamahalaan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya, pangkalusugan at populasyon sa pagsasagawa ng programa. Inilunsad din ang kampanya para sa ligtas at responsableng pakikipagtalik upang maiwasan ang sexually transmitted diseases gaya ng H I V. Layo ng aktibidad na bigyang kaalaman at mas maraming pagpipilian ang mga kababaihan pagdating sa reproductive health bilang bahagi ng mas malawak na layunin para sa planado at mas ligtas na pamumuhay ng bawat pamilya. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero four, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!